Good morning, good morning. Good morning mga idol. Tayo maglaladlad eh. Bitbit na naman ni bro yung lambat namin, isang sako.
Tayo
Nandito tayo sa, yan, sa dagat.
sabaw. Ang dami na ko itlog, puro tupan.
Uy!
Kaway-kaway mo na.
Kaway kami naman kayo sa vlog ko.
Oh, tangin na. Ay, pa rito bunga ng niyog. Hindi na ako dito.
Kami magkakabit ng ladlad.
Pag na idol, ba't batihan na iniiwas, iniiwas, binabangking na binabangking.
Baka maraming mahuli.
Kaya napunta tayo.
High tide ngayon ay.
Iya. Kaya pala, naglay ito ng ano yun.
Ganda ng ano dito. Oh.
Andar.
Oh ha?
Hindi umabon.
Ang ganda ng view dito mga kapakners.
Ganda yan. Piniit na siya ng pinakay, di ba kain-kain?
Ha. Dito kami sa may bakawan sa may ilog.
Hindi na, hibas na.
Shout out sa inyo mga kapakners. Yung mga viewers natin dyan na masigasig.
Sa dadadaan mo. Dito. Saan ba? Wala eh.
Ito tayo sa... Diyan dito, ito na oh, may daanan.
Ang bagay malalim.
Ayan na yun.
Malalim diyan. Dadami ng ilog eh. Oo, ang ilog.
Ilog ba yan?
Oo.
Saan tayo? Bababa tayo sa kabilang tulay.
Meron tayo bangka. Yung bangka.
Ganda ng view dito mga kapakners. Oh. Ang dami mangrove yan. Oh. Mangrove na maliliit. Tinanim.
Pero na
Ayan, tinanim. Tanim na mangroves.
marami ng bangka ron.
Hmm.
Ay, nayo na mga kalukoy.
Binabantayan tayo ng mga bata. Saan tayo babanat din malalim?
Doon, ginagawa na hanggang buwan yan. Doon tayo naman umpisa pa pag ano. Nain yung bangka para tandaan na yan. Ay, di pa rito na rin yung mainit yan. Bye-bye.
Mamamante tayo mga kapakners dito. Diyan. Sa dagat.
Hmm.
Oh, lagay na na.
Kaya dalawa na kuya.
Maglalagay na kami mga idol.
Ay, di yan,
Ano yun? Sa sanga ng kahoy. Mamaya ako susunod doon. Naglalagay na sila.
Saan ninyo dadalhin yan? Diyan na, pwede na yan diyan. Layo na nila, saan ba yung bibitawan? Layo na nila mga idol. Ganda ng dagat. Malinaw ang tubig ko. Kahit kalkalan yung buhangin, hindi nalalabo. Guys, dahil mga bata oh, mga idol oh. Hmm. Ayan ang huli namin oh. Ayan, bitbit ng batuta. Lalagay namin ulit doon oh. Papunta doon sa baklad. Yan lang ang huli namin. Totoy, patay na ang huli. Ay, may tampal po yan oh.
Ayan, isama mo yung bata sa vlog.
Pasalinin ninyo ni Dindin. Ano, puging lamig.
Okay.
Ay, tingin doon. Tingin ka roon.
Oh, pungin lamig oh. Nilalamig ka na?